Pagpalain po ninyo ang aming mga pamilya sa inyong pamamagitan kay Jesus. Naway lagi kami maging bukas sa biyaya ng Diyos at patuloy na tumanggap sa kanyang pagmamahal. San Andres, gabayan mo kami, mo ang aming pamayanan patungo kay Kristo Jesus. Tulungan mo po kami na maipadama at maibahagi ang kanyang pag-ibig sa aming mga kapatid upang mailapit namin silang lahat sa Kanya. Ingatan mo kami mula sa anumang panganib at tukso at ilayo kami sa kapahamakan. Naway maging tanglaw ka sa aming buhay upang patuloy kami magtiwala sa landas ni Jesus sa lahat ng oras. Sa hirap man o sa ginhawa, ikaw ang aming maging gabay, San Andres. Ipanalangin mo kami ngayon at magpakailanman.
Amen.
San Andres Apostol, Maria, Ina ng mga Dukha,
Ipanalangin mo kami. Ipanalangin.